Hello guys, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Good evening, good evening. Ayan. Nakakatamad guys dahil kami walang net. Ang hirap palang walang net. Para nung yung dalawang kasama ko doon, para silang sira ulo doon. Pambira. Kaya bukas punta kami sa ano, maghanap kami ng net. Hindi, sa totoo lang guys, mahirap ang walang net. Napakahirap. Para kaming sira ulo dito, walang net. Ayun, dalawa yung kasama ko doon. Yung mga kasama ko, nandun sila. Po, upo sila sa sala, upo sila sa midless. Buti na lang kamo sa kwarto ko may net. Kaya hindi ako bumababa, di ba? <laughs> Hindi ako bumababa kasi nandito ang net sa taas. <laughs> Minsan si April nandito sa taas, pupunta dito. Malalaman mo lang mamaya-maya nandito na yan. Kasi walang net doon sa kwarto nila. Dito lang may net. Ayan guys, bye-bye. Thank you for watching. Huwag niyo i-skip ang ads. <laughs> Ayan. Bye-bye you! Ito na naman si Ate Remy. Yung magmamagandang gabi sa inyo. Ayan.